So guys, kakagising nga lang pala namin at kami diretso agad din sa tambayan sa at maglolomi dahil may nag-request sa followers at nagpadala siya daw ng pang sopas. Eh, wala naman panggatong ka na call center at hindi kami makapangahoy at tag-ulan. Alam naman gamitin na naman namin ang gasol, babayaran pa, Diyos ko. E di ngayon, naglomi na lang kami. Di ni kami ngayon. Kasama si ang bawal magutom, ang laman ng handaan.
Babaeng masipit.
Yan.
Hindi pa ito nagsesend, ano?
At saka si call center.
Hi guys!
Kaming dalawa yung nakamotor, si Kulot sa van nakasakay kasi may alaga siyang dalawang bata. Eh, may sakit yung kapatid kaya siya nag-aalaga. Guys, sa mga nagtatanong, nagagamit lang namin ang van namin kapag aalis kami ng malayo. Tapos kapag malalapit naman, motor yung gamit namin. Guys, yan kasama namin mga senior citizen na.
No, hindi pa ninyo.
Ayan.
Aray.
R A eighteen years old, kaka eighteen lang ng July one.
Ay, tingnan niyo ho, aray.
Tayo mag-thank you kasi nagbigay sa'yo ng one thousand.
Thank you sa followers na nagpadala sa akin ng pa-birthday na hindi ko naman inaasahan ako pala idadat ng gayaon.
From Rosario, Cavite.
Rosario Cavite.
Yan. Thank you guys.
Ay.
Ito, maraming maraming.
Yan.
Ay, natin sabihin ko, eh, tingnan niyo, aray. Aray, hindi pa senyor.
Areho, hindi pa senior ang, ang aking ina.
<laughs> Puti na ang buhok.
fifty-two years old laang. Oh.
Puti lang ang buhok.
Daig na daig si Chaconi.
Kala ko sixty-four na.
Puti lang, puti lang ang buhok talaga.
Mag, nagmana ako, ang dami kong puti sa ulo. Magaling. Ari ang mga alaga ni Kulot, kaya hindi nakamotor.
Ah, baka wala bili ng bata.
Nagkaanak na siya ng dalawa.
Oh,
Yan. Shoutout sa driver namin, panahon pa ni Kopong Kopong. Na hanggang ngayon, driver pa ng aming van. Ayan.
Kasing luma ng van.
<laughs>
Kay luma ang bangke, luma din ang driver.
Guys, andito sila nag-unwind. Di umano po ay nagtatanggal ng Nagtatanggal sila ng mga problema, stress dito sa lawa ng T L. Yan. Nasa gitna nag-uumpukan at doon nag-aano ng mga order.
Kaya alam mo, magdi-deliver ng gasol.
Alam na, may mga nagde-deliver ng gasol. Tingnan nyo, <laughs> mauutas pa ng maaga. <laughs> Nabalita.
Imbis na magsabong lang ang naman kayo sa lala.
So guys, finally dumating na din ang order naming Lomi. Ayan, overload talaga siya. Makakakain na din kami. Yan, may tatlo kaming extra rice dahil gutom na gutom kami.
Ho, doon.
Umagahan pa lang namin to. Happy birthday to you, baby! Happy birthday!
Day to you.
Yan po ang kantura.
Birthday na ni Sabi.
Hey! Birthday na sa amin! Hey! Birthday ni sa amin! Ngayon!
Ay, pinarinig.
Magaling.
Pinarinig ko kay ate, ano, may
Patay kayo.
Yan.
Hindi lang.
<laughs> Yan ang mag-aanak ng kasama.
Yan nyo mag-iina. Hindi na ho mamalayan ni Kulot kung saan ilalagay ang bata sa lakas ng ambon.
Ano ang panganay yun?
Oh.
Wala mo si Puge, Puge ng Batangas. Pumunta ka sa lawan taas, kakain tayo.
Huwag ka na matanggas, pumunta ka dito sa lawa ng Taal.
Para makita kayo.
Na magkita-kita tayo din eh. Mag-chat ka ha.
Hindi pa kita masag.
Guys, sa tuwi-tuwi nang kami kakain ng lomi din eh. Pagkasama si Manuel, lagi may dilubyong dumadating. Tingnan nyo ngayon, ang laway na galit na galit kay Manuel. Hindi ko alam kung anong kinagagalit. Ang ulan, tingnan nyo ang lakas ng ulan ah.
Guys, kumain na kami. Thank you po.
Di mo, ang lakas ng umpiyas din eh. Laging may dilubyo pagkasakasama ang batang iyan. Hindi namin alam kung ano. Yan oh. Puno na ng carbs ang aming mga kinakain. Si Chaconi, ano yan, magiging lumba-lumbang senyor. <laughs> Ayan ah.
Malalakihan pa niya siga.
Ayun guys, dahil mabait kaming bata, nililigpit na namin yung...
Kami lang, kami lang naman.
Kami lang.
Ayan po, inipod ko po tong ba, ano, tubig.
Pagod na pagod siya sa iniipid na tubig.
Yeah.